Kasama ko din yung aking ano, first baby. 3 months years old. Ayan. So, yung asawa ko. Ayan mga guys.
Ay, mga mga. Ilang, ilang araw na, mga bukas lang mga dalawang araw.
Mali ba laki na nga yan? Huwag na ito.
Ah,
Pwede na nga putulin to eh. Kaso hindi pa mabango.
tatlong araw.
Kano ba? 20?
Sa 20 repats.
Hmm.
Ah, tinapon nung duma, nung daan dyan at natakot, natatakot yung mga bata ng eskwela.
182. 180.
Antay.
180, 180 repats.
Alam?
Kulang 9 kilos lang.
Lang ka mga guys.
Yan yung kabayaran niya.
180. 182 po. 180 na lang.
Hmm. Ito. Parang, parang nindot na.
182. 180 repats.
Ano ito?
Medyo may tama ito.
Ha? Baka may tama repats.
Medyo. Dito parte oh.
Medyo baka malugi, madi kaya tayo malugi.
Hindi naman. One to dito oh. Ma walang sira sa uli.
Kaya mabilis mahinog ano. May Lumalabas na yung uhod eh. Diyan mo na repat sa ano.
Kamuti.
Dito sa may kamuti. Ganyan ko lang. Nag-aamoy ala ka pa repats ah. Para nang nagbanlaw ka pa ata.
Kaya ikaw, hindi. Over pa nga.
Hindi naman repats. Medyo malambot.
Palo. Ito. Ganito nga yung kinakain.
Para malaki ang sira nito repats ah.
Ganito yung kinakain ko.
Pare.
Bawasan mo na lang, pare. Kahit mga 170, ano tayo?
Ha? 150, hanggang 150 pare.
Kasi may sira ay. 150 daw.
May sira eh.
May sira yung unahan, tiyan mo tayo.
Meron ka?
Meron po.
Lambot to, tiyan mo.
Pwede naman buksan to.
Oh.
Buksan natin.
Ano na? Wala mo na. Kaya mo na.
Sige na daw. 250.
Hmm.
Hindi naman lahat pare ano.
150 daw pare. Ha?
Hindi naman lahat sira.
Hindi. Walang yan siguro mga isang kilo.